Kapwa ko dads. Lakas ng ulan dito, waiting ako, gano'n talaga eh. Ito talaga ang buhay ng mga driver, <laughs> kagaya natin. Waiting sa mga seller na matagal maglabas ng mga parcel. Kaya yan, inabutan na tayo ng ulan. Nakakatatlong seller pa lang ako maghapon. Anong oras na? Bali alas 3 na pala, mga kadads. Kaya yun, waiting waiting pa rin tayo. Lakas ng ulan, ingat-ingat tayo. Yung mga kapwa ko driver dyan na bumabiyahe ngayon malakas ang ulan dito sa part ng Valenzuela, ayan, naririnig nyo naman, kumikidlat pa, di ba? Yan, ingat-ingat kasi sobrang lakas ng ulan, madulas yung kalsada. Kaya sa mga kapwa ko dads and driver dyan, shoutout sa inyo lahat, ingat-ingat tayo kasi malakas ang ulan. Yan, hindi tuloy tayo makapagpatakbo ng mabilis kasi may naiingatan din natin yung sasakyan na ginagamit natin. Kasi once na masira yung sasakyan na ginagamit natin sa panghanap buhay, tayo rin ang mapeperwisyo. Kaya yon, sa mga kapwa ko driver dyan, ingat. And then, laging isipin yung mga mahal niyo sa buhay na umaasa sa inyo, na uuwi pa kayong ligtas at kumpleto. Then sana isipin nyo rin na may mga tao nagmamahal sa inyo at naghihintay sa inyo sa pag-uwi nyo. Kaya konting tiis-tiis lang at saka huwag pairalin ang init ng ulo ngayong umiinit ang panahon at umuulan. Yan. Ah, kumukulog na. Di pa kami tapos dito, guys. Nandito kami sa may part ng Valenzuela, sa may Karawatan, sa may parteng SM Valenzuela. Yan, naghihintay ako dito ng pangarga. Kaya yun, mag-vlog-vlog muna tayo. Kaya mga papayo ko lang ay ingat-ingat tayo sa pagmamaneho, mga kapwa ko driver dyan at sa mga dads dyan na nagnanais maging driver balang araw. Yon. J&T Express. Safe ang padala nyo. Huwag kayong mag-alala. Dahil sa J&T, sigurado makukuha nyo ang padala nyo. Yan lang at wala nang iba. And sana ingatan nyo ang sarili nyo sa mga bagay na wala namang kabuluhan. Kaya yon, ingat-ingat and road trip safe. Salamat.